Buang. Hindi ko pa pala na-play. Mas matangkad na sila sa talahib. Kana! Bah, nangaaway ka na. Kana, ang laki mo na kana. Laki na ni Kana, Papa, oh. Ayan na si Richard, saka si Raymond.
Lalaki na ng barako.
Ha. Alam niyo yung kinakain nila sa puno ng kano?
Sila mama oh. Nahabol na nila yung sungay ni Kana oh.
Yung yung isa, yung isa,
Bakit nila kinakain yung puno ng ano, Papa?
yung isa wala pang sungay, yung isa may sungay.
Ala na, uhaw siguro yon.
Ang linis ni Kana eh oh.
Mm-mm, linis talaga niya, no? Ay, may batik-batik man siya.
Nagkabatik-batik siya.
Mm-mm.
Oo nga oh, nagkakulay brown-brown na siya.
Mm-mm. Hala, iinom siguro to, oh. Tingnan mo, inaano, dinidila-dilaan nila yung puno ng ano, nyog. May tubig yan? O di, ah, nauhaw to, Papa. O, tingnan mo pa, oh. Kinaka, dinidila-dilaan nila yung puno ng niyog.
Malaki na yung sungay niyo oh, ni Raymond oh.
Hmm, kaya nga, oh. Basa siguro yan, dinidila-dilaan nila, oh. Hala, Papa, nauhaw nga. Tumutunog-tunog pa yung lalamunan nila, oh.
Painumin natin pagbaba.
Siguro sila nagkutkot niyan. <laughs> Galing. Hala, walang tubig yan. Kala nila may tubig sa puno ng niyog. Patay yan eh. Yan, si Raymond saka si Richard. Ay, din. May lamok. Mm. Ayan na, Kuya Ricky. Oh, si Kana, Kuya Ricky. Oh, laki na ni Kana, Kuya Ricky.
Nautay-utay, nautay-utay mo rin ah.
Mm.
May bunga na Mark oh, dalawa Mark oh.
Yan, malapit na yan, malapit na yan mabuntis si, ano, si Kana. Hala, tataas na mga damo dito. Ayan na, oh. Taas na ng mga damo. Tag-ulan na kasi.
Ito, nagtanim na na ako. Tagal ko na dyan. Oo. Lahat na ito, nataniman mo na? Ayos ah.
Nasaan na yung nanay nyo, ha?
Sagad mo hanggang doon, no? Diyan. Yan, hanggang ko pa hanggang doon.
La, Bait, wag mo habulin. Bait, wag mong habulin. Dito ka lang.
Busog na si ano mama, Rihanna.
Kaya nga, bundat na nga yun tiyan.
Yung dalawa, di pa ganun busog.
Yan, nagsiga kami dito para matanggal ang lamok.
Ayan. Yan o, mga
Naalala mo dati yung mga aso, ano, pinag, pinag-aagawan yung si mama.
saging. Ayan.
Maganda pati to. Wala nang mangga sa Mandaluyong.
Lalaki na. Uy, may puso na!
Oh, meron na nga.
<laughs>
Nakaraan linggo, akyat natin dito.
Ang baba lang yan, guys.
Sibol na siya.
Oh. <laughs> Ang baba lang niya, no? Abot ko nga, oh. <laughs> Oh. Yan. Oh, abot ko, oh. Baba lang niya. O, diba? Yan. May mangga. Konti na lang ang bunga niya ngayon kasi nga nasunog kasi sila eh.
Dami ang bunga ng mangga na yan, mama. Natakpan na ng dahon.
Ah, ganon. Ah, marami daw. Natakpan lang daw ng dahon.
Dami yan.
Pero ito lang nakikita ko sa baba, oh.
Ang marami yan.
Yan. Ah, ayun, oh.
Halika, mama, dito ka.
May takip, ayan.
Tignan mo lang yung napaka mo kay mga tanim na siya. Tumubo na. Baka, mama. Tignan mo yung mga tanim, may mga tanim-tanim na siya.
Mm.
Oh.
Ay, oo nga.
Ano?
Andoon sa dulo sila pala, sa taas.
Hindi, tsaka nasa gitna kasi nagdahon na ng panibago eh.
Oh, ayan na sila, oh.
Ayun, nakatago lang yun, oh.
Ayan pala, madami pang bunga.
Dami yan.
May pangtinda na naman ako. Ayun, doon pala sa loob, oh. Ayan, may pangtinda na naman ako sunod na linggo.
Naku, yari na kay ate.
Iniwan namin yung aso ko doon na isa kasi ano, nangahabol siya pag mayroon dumadaan na nagmomotor.
Tayo kay may balak sabihin ng punta naman ng mangga. Sunod na linggo daw.
Nakasurvive pa rin yung talong. <laughs> Ibu- Ibunga na naman yung talong.
May bunga na nga eh.
May pipitasin na naman yung kapitbahay namin dito, oh. Babait naman kapitbahay namin dito. Oh, nag-aantay lang na may bunga yung tanim namin, tanim ng kapitbahay nila saka din nila harvestin, oh, di ba? Bait, di ba? Kayo, may kapitbahay din kayong ganyan. <laughs> Bukid na yan, ah.
Maganda ngayon kung makabili ka binhi ng mani eh. Ah, kakainin na ng kambing.
Kaya nga, sayang lang.
Kainin na lang natin yung mani hindi. <laughs>
Gawin na lang pulutan. <laughs>
Bili ka mani doon kay Unoy. Halagang fifty, marami na yon. Mga waray. Yung nagtitinda ng mani doon, nandun pa. Oo, dumadami na sila.
Sa gilid. Mahal naman ang mani ngayon.
Marami ng bindor si ano, Edgar. Oh, yun yung amo ko rate, Edgar. Kabili na ng motor. Click. Ayos ah.
Ah, nasaan na yung mga kambing? Nagsiwala na sila.
Ah, ayun oh, nag-uumpukan.
Ah.
Gagala pa ba sila niyan? Ang dami ng damo.
<laughs> Di na nila, di na sila makadugagang magkain.
Parang nananawa nang sa, sa talahib eh.
Hindi naman maing, di, di naman maingay na si Aldin, di katulad dati.
Isang linggo ko na, isang linggo ko sila sinusuga rito. Tingnan mo, kunti pa lang yung nabawas na ng mga talahib. Hindi sila ganong ano, kumakain ng ano. Parang nananawa.
Parang yung kinakain nila, yung mga udlot-udlot lang eh.
Nawa sila kasi marami silang pagkain, pero pag wala, pati patay, kakainin na nila.
Yan. Grabe yung mga talahib dito guys. Ang lalaki, mas matang, ang tataas para hindi malalaki. Mas matangkad pa sa'yo. Ilan height mo, Papa? five five? Oh. Ganun, lagpas pa.
Six dapat ako eh, nabawasan ng five eh.
<laughs> Kasi hindi ka nakainom ng?
No.
Hindi, yung isa pa, yung pangtangkad sagad. Ano ba yan? Ano ba yan? Ang pangpatangkad?
Pero magarin.
Hindi, isa pa. Vitamins yun eh. Iniinom dati ni Joe Mark. Kalimutan ko. Kung sino nakakaalam na vitamins pangpatangkad, comment lang sa baba.
O, parang may gagawin ka. Ikaw ako magbutas, ikaw magtanim. Malay mo, malalaki ang bunga. Oo. Ikaw lang eh.
<laughs> Siguraduhin nyo lang. Malaki bunga niyan pagkatapos.
Ang bunga ng sitaw, isang dipa, isang piraso.
Pagtatanim silang sitaw guys, abangan nyo pang bunga niyan mga ano. Lagpas ano. Tagnon. Isang dipa yung bunga. Usok o, diba? Lumalayo sa amin yung lamok kasi may usok.
Parang nagtanim lang ng mais ah. Oo, ganyan lang. <laughs>
Hindi naman ganyan pagtanim ng sitaw pa eh.
Hmm?
Dapat tinahambukan yan eh. Ginagawa ng garden.
Tignan mo. Pag nagbunga to,
Mamunga yan. Mamunga yan, isang dipa ang haba yan.
hindi lang isang dipa. Lagpas pa.
Pastilan.
Ay, ay hindi na sitaw yan.
Ang lakas ng apoy. Bait! Ano? Sinilip.
Tama na, Mark.
Sinilip mo yung amo mo doon, nag-iingay. Siya naman ang nakatali ngayon, hindi na ikaw. <laughs> Yan na.
Ala.
Uwian na sila. Ay!
Muhabol din si ano, ah, pasikat.
Bait! Huwag mapulin. Pag ikaw yung ano niyan, tinan mo. Ano? Nahabol mo?
Pag ikaw ni Riz baka ni Rihanna, tapos ka.
<laughs> Umuwi ng aming mga alaga. Busog na sila. Marunong sila umuwi.
Ano yun, papatong-patong na yun sa kulungan.
Umuwi mag-isa. Ay, umuwi sila.
Hayahay na yun sila doon.
Sila lang.
Kaya nga hindi
Wala na. Bilis na lang. Oh, ano na sila? Ba, lumingon pa si... Oh, sige na! Umuwi ka na!
Wala na natin yung happy-happy. Tagay-tagay ba? Busog na ngayon.
Oh, ba't ka pa bumalik? Sinundo na kami?
Ito bunga nito, lalaki.
Ano ba yan, bait? Lintik ka. Ang lakit lang.
Yan yung huling bunga. Yan yung huling namunga.
Oh, may naiwan.
Hindi, nandyan. Nandyan na sila sa baba lang.
Oh. <laughs> Yan na sila. Oh, marunong sila umuwi.
Rihanna!
Excuse. Busog.
Tignan mo tiyan ni Rihanna, tabingi. Oh.
<laughs> Busog sa kabila, bus hindi sa kabila. Ayan na sila. Oh, marunong sila umuwi. Hala, alam na nila kung saan sila dumaan. Ay, ang ganda na ng view dito, guys. Ayan, nakita mo na yung mga pabahay sa baba. Sa susunod na mga taon, ang bukid magiging
Yung natadaanan natin, mama, yan yata yun na, na pi- pinatag na yun eh.
village na. Oh.
Yan yata yun eh.
Hindi, ano yan pa? Hindi na daanan natin yung uh, zigzag.
Yan nga yan. Oh, yan nga yun.
Hmm. Yeah, kaya makita dito, guys. Yan, mga saging na yan. Oh, tingnan niyo kung gaano kataas yan. Babaan namin.
Bait!
Ayan. Diba? Ayan, nahulog pa ba? Oh, ayan. Yan, papaya. Ayan, di.
Ang aso na model sa
<laughs> Tanglad, oh.
tanglad.
Ano ginagawa mo sa tanglad, bait? Gusto mo tanglad, lagyan kita tanglad? Ba, lumal, laki na ni Bait, ni Bait, oh. Oh, ayan na sila, oh.
Bunga ng guyabano.
Oh, diba? Marunong silang umuwi. Pag gutom na sila, ganitong oras, mga five. Ay, magsi-six na nga, five thirty. Pag alam nilang busog na sila, kusa na silang umuwi. Tingnan mo.